Sa videong ito, pag-usapan natin kung ano nga ba yung pagkakaiba ng mineral at ng synthetic oil. Alin nga ba dito yung mas magandang gamitin para sa ating mga motor? May pagkakaiba ba sa performance sa paggamit ng mga ito? At alin nga ba sa mga ito yung best na oil para sa atin? Una sa lahat, ano nga ba yung ginagawa ng mga oil sa ating mga motor? So sa mga hindi nakakaalam, bago po natin ilabas yung bagong motor, ay lalagyan po muna ito ng oil ng ating mga mekaniko para mapaandar natin at magamit po natin. Yung oil na tinutukoy po natin na yon ay dediretso po sa ating mga makina. So ang gagawin naman ng oil natin dun sa ating mga makina ay para i-lubricate or protektahan yung mga gearings natin sa friction. Kumbaga, hindi sila magkaroon ng pagdikit bakal to bakal. Sa ganung paraan, magiging smooth yung pag-ikot ng ating mga gearings or lahat ng mga pyesa sa loob ng ating mga makina at mapatagal po natin yung buhay ng ating mga motor. Pero sa katagalan, dahil na rin sa pag-ikot ng mga pyesa ng mga gearings sa loob ng ating mga makina, nagkakaroon ng contamination or nagiging marumi po yung ating mga oil sa loob ng makina. At kapag dumating po yung takdang panahon or yung nakatakdang odo ay papalitan na po natin yung maruming langis na yon. So dito na po papasok yung change oil or yung pagpapalit ng langis natin. Basically, yung pag-change oil ay papalitan natin yung lumang oil na nakalagay sa ating mga makina, i-drain po natin yan at papalitan po natin yan ng bagong oil. At sa pagpapalit natin ng oil ay meron pa tayong mahalagang desisyon na kailangan gawin. Yun ay kung anong uri ng oil yung dapat nating isalin sa ating mga motor. Bukod po kasi sa lapot or viscosity, which is nakasulat sa ating manual or sa mga sticker ng motor natin, ay meron pa pong mineral at synthetic oil na tinatawag. Parehas naman po ang lapot or viscosity pero magkaiba po yung composition. So ano nga ba yung dapat nating piliin at gamitin? Bago yon, pag-usapan muna natin kung ano yung mineral at yung synthetic oil. Ang mineral oil ay natural oil or galing po sa kalikasan. Ito po ay mininang krudo at pinoproseso para matanggal yung mga contaminants at yung mga hindi na kailangan na hydrocarbon, at yung matitira doon ay yun na po yung magiging mineral oil natin. In short, parang natural lang po siya na oil. At dahil galing po ito sa kalikasan at konting proseso lang po yung pinagdaanan nito, ay mas mura po nating mabibili yung ating mga mineral oil. Ang synthetic oil naman po ay gawang tao at hindi po siya galing sa kalikasan. So dahil gawang tao nga po ito ay pinag-aralan nilang mabuti yung paggawa nito para makapag-produce ng pinakamagandang oil na pwede sa ating mga motor. In short, na-design po nila ito ng maayos para maging maganda po sa ating mga makina. At dahil man-made at maraming prosesong pinagdaanan nitong ating synthetic oil, ay mas mahal po natin siyang mabibili kaysa sa mineral oil. So ano na yung epekto kung sakaling gumamit tayo ng mineral or ng synthetic sa ating mga motor?
So base na rin sa pag-aaral, kapag po gumamit tayo ng mineral or ng regular oil, hindi po nagiging consistent yung lapot or yung lubrication nito para sa ating mga makina dahil na rin sa temperature na nagmumula sa labas or sa init ng panahon plus sa init pa na pinoproduce ng ating mismong makina. At dahil makapal po yung mineral oil ay hindi niya po naibibigay yung best na friction sa pag-ikot ng ating mga gearing sa loob ng makina. Samantala, yung synthetic oil naman po ay kaya niyang maging consistent yung lubrication at yung lapot niya sa loob ng ating mga makina. Also, mas manipis po yung mga synthetic oil or mas manipis yung mga molecules nito, kaya naman kaya nitong sumiksik sa ating mga gearings, dahilan para maging smooth yung pag-ikot ng mga bakal sa loob ng makina at magkaroon ng magandang performance yung ating mga motor. Kung ikukumpara naman natin yung lifespan or yung kayang itagal ng mga oil na to sa loob ng ating mga makina, yung ating mga mineral oil ay hindi ganon ka-consistent yung kanyang mga viscosity, kaya hindi niya kayang tumagal sa ating mga makina at mas mabilis yung interval natin ng pag-change oil kung sakaling gagamit tayo ng mineral oil palagi. Kumbaga kung gagamit po tayo ng mineral oil, ang pinaka-interval po niyan is one thousand five hundred to two thousand odo. Bago siya maluma or sabihin na natin mawala yung magandang performance ng oil natin. Kumpara sa synthetic oil na mas stable at mas consistent yung kanyang viscosity, kaya naman mas kaya nitong tumagal ng bahagya sa ating mga makina at mas matagal yung interval ng change oil natin. Base na rin po sa mga eksperto ay pwede tayo magpalit ng oil kada three thousand to four thousand kilometers odometer interval kung gagamit po tayo ng fully synthetic. So para mas magets nyo, halimbawa si Scarlett gumagamit ng mineral oil at nagpapalit siya every one thousand five hundred odo kilometers. At halimbawa si Pindot naman ay gumagamit ng fully synthetic at nagpapalit siya kada three thousand kilometers odometer. Kung makaka three thousand kilometer odo reading na si Scarlett, ay makakagamit po siya ng dalawang mineral oil, while si Pindot naman ay makakagamit lang ng isang fully synthetic oil. Sa madaling salita, mas madalas tayo magpapalit ng oil kung sakaling gagamit tayo ng mineral kaysa kapag fully synthetic yung gamit natin. So ngayon alam nyo na yung epekto ng ating bawat oil. Anong oil nga ba yung magandang gamitin para sa ating mga motor? Well, parehas naman pong maganda yung dalawang oil na yan, pero depende na lang po sa preference po natin. Well, kung ikaw yung tipo ng tao na maraming time na magpa-change oil at gusto mong makatipid in the short run dahil mas mura ang mineral oil, ay pwede mong gamitin yung mineral oil.
Well, recommended rin po kasi yung mineral oil kung sakali mang hindi naman masyadong malayo yung, yung binabiyahe at hindi ka naman naglo-long ride. Cons lang talaga ng mineral oil is mas mabilis yung interval ng pag-change oil natin. Kumbaga, mas madalas tayo mag-change oil dito kaysa sa fully synthetic. Kung ikaw naman yung tipo ng tao na mahilig sa long ride at kung minsan ay kumukonsumo ka ng halos two thousand kilometers sa isang biyahe lang, mas goods para sa'yo yung fully synthetic. Though may kamahalan nga lang siya, pero mas matagal naman yung interval niya kumpara sa mineral oil. Kasi isipin mo na lang kung ipang long ride mo yung mineral oil tapos sa isang long ride is umaabot ka ng two thousand kilometers hanggang three thousand kilometers odometer, hassle naman sa'yo na kalagitnaan ng biyahe mo ay magpapalit ka ng iyong mga oil, di ba? Pwede ka rin namang hindi magpalit, kaso expect mo na na mawawala yung magandang performance ng iyong mga motor pag ginamit mo to sa long ride or pinatagal mo yung langis na ito sa iyong mga makina. While dito wala kang magiging problema kahit long ride pa yan, at also pag-aralan at napatunayan na rin na mas maganda yung nagiging performance kapag fully synthetic yung gamit natin. So baka may magtanong, paano naman po kung semi-synthetic yung gagamitin? Well, yung semi-synthetic kasi is nasa pagitan lang yan ng fully synthetic at saka ng regular oil natin. Kumbaga, yung semi-synthetic is nasa pagitan lang ng comparison natin dito sa dalawang ito. Pero kahit anong oil pa man yung gusto or natipuhan mong gamitin is wala namang problema dyan. Importante ay nagpapalit ka ng oil kapag dumating na yung itinakdang odo or yung itinakdang panahon para nang sa gayon maganda pa rin yung performance ng iyong mga motor. Kumbaga, kanya-kanyang preference na lang din yan at desisyon kung marami kang time or kung marami kang budget. Pero baka po may magtanong, pwede po bang magpapalit-palit ng oil? Halimbawa, mineral oil ka last month or last odo mo, tapos next mo, synthetic, tapos regular oil na naman. So pwede naman po yon, pwede naman magpapalit-palit dyan. Importante lang po is madrain po yung ating lumang oil at makabitan po natin siya ng bagong oil natin. Importante lang din po kasi dyan is tama yung viscosity or yung lapot ng oil na ilalagay natin para sa ating mga motor. So yun lang muna para sa video nito. Sana may natutunan kayo. The more click, the more you know, mineral versus synthetic oil. Bye-bye!